Nagpahayag ng mensahe ng pagsuporta ang Unkabogable star na si Vice Ganda sa kanyang alagang si Awra Briguela sa gitna ng kontrobersyang kinasangkutan nito matapos magtapos ng pag-aaral sa senior high school. Umani kasi ng samut-saring komento mula sa mga netizens ang naging pahayag ni Sir Jack Argota sa isang artikulo ng ABS-CBN, kung saan ibinalita nito ang pagtatapos ni Awra, ngunit kumuha sa atensyon ni Sir Jack Argota ang paggamit ng gender pronoun na her sa artikulo. Saad niya ay hindi her kundi bro ang dapat na itawag kay Awra. Anya, anong her? Good luck, bro. Hairstyle oo, pero bro yan. Bronny James may lodi. Hindi naman pinalampas ng kampo ni Awra ang naging pahayag na ito ni Sir Jack, at pumalag ang admin ng Facebook page ni Awra. Saad ng admin ay sa ugali na nga lang babawi si Sir Jack ay hindi pa nito magawa. Dagdag pa niya ay 2025 na ngunit hindi pa rin nakakaalis ang mga tao sa paggamit ng Bronny James upang ilarawan si Awra. Saad ng admin ni Awra, hanggang kailan nyo gagamitin o i-comment yung Bronny James na yan? 2025 na andyan pa rin kayo. Sa pagiging mabait na nga lang babawi hindi pa nagawa. Kaya talo nung botohan eh. Sagot naman dito ni Sir Jack ay masakit talaga tanggapin ang katotohanan na hindi ito her kundi ay Hercules. Ilang personalidad ang nagpahayag ng kanilang opinyon patungkol sa isyung ito. Isa na rito ang talent manager na si Ogie Diaz na nagsabing sana ay hindi napatulan ni Awra ang isyung ito lalo na at hindi naman ito ang nagbabayad ng tuition niya sa pag-aaral. Lagi raw tatandaan ni Awra na hindi niya mape-please ang lahat. Saad ni Ogie, wag na sanang patulan ni Awra yung umuokray sa kanya na he his him bro siya at hindi she her sis. Di bale sana kung ito ang magbabayad ng tuition fee niya sa college, okay lang na patulan niya for 4 years hanggang sa matapos niya ang college. You should choose your battles. And always remember, you really cannot please everybody. Maging ang self-proclaimed pambansang marites na si Xian Gaza ay nagbahagi rin ng opinyon patungkol dito. Saad niya ay respetuhin na lamang ng bawat isa kung anuman ang paniniwala sa bawat tao. Anya, alam nyo guys, napaka-basic lang ng buhay. Kung gusto ng isang machong lalaki na tawagin nyo siya as i-her, respetuhin nyo. Tawagin niyong he-her. Pero kapag yung isang ngongo ay pumalag at gusto siyang tawagin as i-him, respetuhin nyo din, refleksyon naman yun ng kanyang pangit na pagkatao. Hindi nyo pwedeng ipagpilitan sa lahat na paniwalaan din nila yung mga pinaniniwalaan nyo. The world doesn't work that way. We need to respect each other's belief to coexist harmoniously. Then society will be more beautiful. Samantala, nagpaabot naman ng pagsuporta si Vice Ganda para kay Awra sa gitna ng isyung ito. Anya ay huwag itong magpapaapekto sa ingay sa mundo at mag-focus sa bagay na may kabuluhan. Saad ni Vice, congratulations. Never mind the noise. Focus on your win. Love you.